Hi guys! Happy Friday morning here in the Bulacan. Ayan po guys, uh, good morning po sa inyo lahat. Nawa po, patnubayan tayo ng ating Poong Maykapal sa buong maghapon guys. Hindi ko alam kung may pasok ngayon kasi nga talagang maulan. Mag-ingat po tayo guys kasi alam nyo naman, 'di ba? Mamaya sasabihin ko sa inyo kung ano ibig ko sabihin. Ah, huwag niyo lang po tingnan yung mata ko kasi yung mata ko nagkaroon ito ng ano kasi nung nakaraan parang hindi hindi naman pala siya sore eyes kasi nga hindi ko alam. Kasi nung nakaraan, nung nasa labas ako, parang naano ng, ano, ng halaman yung dito ko. Ah, ito pala siya. Saan ba yung masakit? Ah, ito, ito, ito. Ah, ito pala. Ito pala guys, sorry, ito. Ito, naano siya ng halaman dito sa dulo, sumakit. Kaya namula po yan guys. Pero medyo makati naman siya. Hindi ko alam. Pero mamaya papatingnan ko po sa doktor kung, kung napaano nga po talaga siya guys. Kasi sumakit tapos namula guys. Yun lang po yun guys. Ah, happy morning po sa lahat. Okay, yung topic natin today habang nag-waiting po tayo ng almusal, ito po, mag-coffee muna tayo. Sabi nila <laughs> sa akin, anong iniinom mo, black coffee? Sabi ko, yes. Tapos, pero nilalagyan ko pa rin ng cream. Eh, di, hindi black coffee yan. <laughs> three in one pa rin. <laughs> Alam mo yung kung sino yung nagsabi. Oo nga, ano. Pero hindi ako, ako kasing tao guys, mahilig ako sa kape. Or siguro pag ganito lang, ito lang po yun. Hindi talaga yung, yung addicted na talagang ilang baso maghapon. Hindi po ako ganun <laughs> guys. Konti lang po ako magkape. Kumbaga parang dim-dim-dim-dim lang yung tawag doon. Yes guys, pag-usapan po natin yung trending po. Alam ko matagal na po itong trending. One month na po yata nag-away-away ng asesinado dahil po dito. Yung sa flood control po. At saka sa mga, syempre, sa mga nepo baby ng mga contractor. Alam nyo guys, sa totoo lang, siguro, siguro masarap maging anak ng isang contractor o masarap siguro yung magiging contractor ka talaga. Kasi hindi naman lingid sa inyo, syempre nakakapanood din po kayo ng news. Pero para bang happy talaga pag anak ka ng kontra-, contractor. Kasi nga parang waldas, waldas yung pera talaga guys, diba? Waldas dito, waldas doon. Nag-aarkila ka pa ng mga private plane para lang mamili sa mga sikat na bansa, para lang mamili ka ng Gucci, Dior, uh, Prada, um, Gucci, Dior, Prada, Louis Vuitton, yung mga ganon, something something, charot-charot, diba? Mga ganong mga signature brand, talagang mahilig po sila mamili. Tapos yung mga alahas nila, mula, uh, <laughs> mula pa hanggang ulo, may alahas ba naman na gano'n? Eh, syempre meron dahil mayroon tayo dito sa paa natin, eh, nilalagay natin na alahas, diba? Talagang milyon-milyon kung gumasta po sila ng pera ng kaban ng bayan.
Hoy, excuse me ah, alam niyo ano mang mga bili nyo, binibili yung mga signature na yan, ano mang mga pagwawaldasyon ng pera na yan, mahiya naman po kayo. Kasi kaming mga tao, ako belong din po ako dyan dahil lahat po, lahat-lahat ay may E V A T, may V A T, di ba? Kakain ka lang dyan sa kakainan, mayroon na, mag-grocery ka lang, bumili ka na ng tubig, basta lahat, lahat, lahat ay mayroong V A T. Kaya lahat po tayo may ambag dyan sa binibili nyong mga signature brand na yan. Mahiya naman po kayo. Di ba gumising naman po tayo sa katotohanan? Kasi nga, may kasabihan, ano man pong yaman na ginagawa nyo dito sa lupa, ano man pong karangyaan na ginagawa nyo, pag nagtsugi kayo, hindi nyo po yan madadala. Yung mga alahas, mga branded, mga kung ano-anong damit yan, alahas, bag, kung ano-ano, sasakyan, hindi nyo po yan madadala. Kayo ay wala na, yung mga yan ay nandyan pa. At sino ang makikinabang? Kaya kung ako sa inyo, ibalik nyo na po yan sa gobyerno at itulong po natin yan sa mga mahihirap na talaga alam natin deserve tulungan. Kasi nga sa totoo lang, maraming mahirap sa ating bansa. Kasi alam nyo kung bakit? Dahil gawa din po ng mga buaya dyan sa gobyerno. Mahiya naman po tayo, di ba? Marunong pa ba kayo magdasal? Baka si uh, Satanas ay suko na po sa inyo, sa inyong mga kayamanan. Baka sabihin ng atin uh, sat- Satan dyan, ay sobra na yan, ha, kalabisan na kayo, hindi po yan ganyan ha. Ibalik nyo naman po yung ibang mga ninakaw nyo. Yes, ang, ang demon siguro nagsasawa rin po sa inyo dahil sa sobrang karangyaan nyo. Kayo na po yung Diyos sa sarili nyo. Minsan isipin po natin, mas maganda na magpayaman tayo sa Panginoon. Mas maganda na yung pangalan ng Panginoon ang atin iangat. Doon po tayo magpayaman, hindi po sa mga karangyaan, sa mga bagay na hindi naman po natin madadala. Isipin po ninyo, mawawala po kayo dito sa mundo. Pero pag nawala ba kayo, tiyak ba kayo na sa heaven kayo mapupunta? Yun ang katanungan na sana itanong nyo sa sarili nyo. Dahil sa sobrang kasakiman, kahit sabihin nyo pa na may mga gawang-gawa kayo, naging mabuti kayo sa kapwa nyo, tumutulong kayo sa kapwa nyo, pero yung mga tinutulong nyo galing po sa nakaw, hindi po yan, hindi po yan credit doon, hindi po yan credit sa ating Panginoon, hindi po yan doon, hindi sinasabi ni Lord na ganun, o magnakaw ka para itulong mo sa mahirap. Hindi po. Huwag nakaw ang ating itutulong sa kapwa natin. Huwag nakaw po, huwag galing sa nakaw. Kasi ano man, nasa ano yan eh, nasa Ten Commandments po yan na huwag po tayong magnakaw, hindi ba? Kaya kung ako po sa inyo, ibalik nyo na po yung mga ninakaw nyo. Please, ibalik nyo na po yan. At kayo naman dyan, mga anak ng kontraktor, huwag naman po kayo magpakasasa sa pera na alam nyo, hindi naman alam kung saan galing po yan. Hindi nyo po alam kung yan, ininakaw din po ng inyong magulang. Nakakakain ba kayo ng maayos na alam nyo po galing sa nakaw? Akalain nyo kakain na kayo sa, sa isang restaurant kung magastos kayo ng seven hundred fifty-nine K.
Ano po yun? Hindi, hindi po yun nakakatuwa. Kapraningan po yun, ha? Wala yun sa tamang pag-iisip. Gumagastos kayo ng ganong pera na alam nyo na galing po yan sa nakaw. Hindi po ba masama po yun? Masama po yun. Kaya gawin po natin, mga guys, um, sa Diyos tayo magpayaman, hindi sa anumang karangyaan. At kayo, kung ano mang ginagawa niyo po sa kapwa niyo dyan, kung nang, nanloloko kayo ng kapwa niyo, please tigilan niyo na. Kasi po, oo, nakakaloko po kayo, pero nakatatak po yan sa isip ng taong niloloko niyo na itong taong ito manloloko ito. Hindi ka na makakaulit dahil nakatatak po yan sa isip niya na siya ay niloloko niyo. Hindi na po kayo makakaulit. At saka ano man yung panloloko na gawin niyo po dito sa lupa, nakalista po yan sa langit. Kaya wag na po kayo magpasaway. At ang mga buaya sa gobyerno, hindi po kayo nandyan para po magnakaw. Ano mang sangay ng gobyerno po natin, sana po please, tingnan nyo po ang ating bansa. Mas maganda pong maunlad ang bansa. Mas maganda po magtutulungan. At uh, ayaw nyo ba na itong Pilipinas ay maging maganda? At ayaw nyo ba itong Pilipinas ay ang lahat ay magkakaroon ng trabaho? Ayaw nyo bang Pilipinas ay maging maunlad? Sana po tulungan nyo po ang ating presidente. Kasi kung sino man po ang presidenteng nakaupo dyan ay dapat tulungan. Hindi po kutsain, hindi po pagkakaisahan. Yun lang po guys. Kaya happy morning po sa lahat at mega shoutout po dyan sa Mesicula Family. At amiga shoutout po dyan sa aking pamangkin na si Mark Benson Miguel. Happy, happy, happy birthday today to. At uh, magsaya ka dyan sa Quezon at nawa, wag ka nang tumagay. <laughs> Happy birthday to. I love you to. At uh, good health lang para sa'yo. At uh, ingatan ang sarili. At maraming maraming salamat kasi nga nag-birthday ka dyan sa mga kapatid mo, makasama mo sila. Happy, happy birthday again. Thank you, thank you, thank you so much.